Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay pinag-uusapan ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang efforts na ginawa ni Kuya Roel. Sabi ni Miss Reychelle, "Uy, nakita ko dun sa mga behind the scenes ah, grabe yung paghihirap mo at talagang nagpuyat ka para sa party na yon." Sabi naman ni Kuya Roel, "Syempre, talagang ilang weeks pa lang bago ang birthday mo ay talagang pinagplanuhan ko na ng mabuti. Kasi syempre gusto kong ma-feel mo na special ka at gusto ko na ma-appreciate mo yung mga ginagawa ko and talaga namang deserve mo yung magkaroon ng surprise na ganun. Kaya lahat talaga ginawa ko, lahat ng pagpupuyat, lahat ng pagod ko, and nakita ko naman na worth it naman lahat kasi kitang-kita ko sa'yo nun na sobrang saya mo sa birthday mo eh. And sana na-appreciate mo mga ginawa ko." Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "Syempre na-appreciate ko yung ginawa mo. Sobra-sobra pa nga yun eh kasi grabe din yung saya na naramdaman ko nun. Kaya salamat."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Miss Reychelle, "Ikaw, Roel ah, parang habang tumatagal, magaling ka nang magsinungaling at lagi ka nang nagsisinungaling sa akin ah." Natakot naman at natawa si Kuya Roel at sinabing, "Siyempre kailangan kong gawin yon para mapaniwala kita na walang mangyayari or walang party na magaganap." Nag-reply naman si Miss Reychelle, "Grabe nga eh, sabi mo sa akin noon, parang sasamahan lang kita kasi may titignan ka at may bibilhin ka."
Nagreply naman si Kuya Roel at sinabing, "Siyempre, bilib nga ako sa'yo eh kasi talagang sumama ka agad." Nagreply naman si Miss Reychelle at sinabing, "Siyempre, kahit papano malaki din naman yung tiwala ko sa'yo. Tsaka, aba, subukan mo lang may gawin sa akin na masama." Natawa naman si Miss Reychelle at tumingin sa kanyang papa. Natawa din si Kuya Roel at sabing, "Never ko naman magagawa sa'yo yun. Alam mo naman na ang talagang pakay ko ay ingatan ka at laging pasayahin ka. At syempre, kailangan kong magsinungaling sa'yo nun. Ang tawag doon, white lies." Natawa naman si Miss Reychelle at dagdag pa ni Kuya Roel, "Syempre, kapag sinabi ko naman sa'yo kung saan tayo pupunta, paano pa naging prank yun o paano pa naging surprise yun?" Nagtawanan naman ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Miss Reychelle, "At saka nung araw na yun, di ka nagpaalam kay Papa pala ng maayos ha. Ako pa yung nagpaalam nun." Natawa naman si Kuya Roel at sinabing, "Nako, nagpaalam na ako. Pero syempre, tinago ko sa'yo, palihim na paalam lang para, alam mo, para wala ka pa rin alam na may surprise na magaganap." Natawa naman si Miss Reychelle. "Grabe ah, nagsasabwatan pala kayo ni Papa," sabi ng dalaga. At sabi naman ni Kuya Roel, "Oo, galing nga ng paalam ko sa kanya nun eh. Parang kinalabit ko lang siya. Alam niya na na may surprise akong gagawin para sa'yo." Nagtawa na naman ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Tanong naman ni Kuya Roel ay, "Eh Reychelle, naprank ka ba talaga or na-surprise ka ba sa ginawa namin?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, "Oo, talagang wala nga akong idea eh kasi kaya lang ako sumama sa'yo kasi sabi mo meron kang titignan or may pupuntahan ka lang and syempre may tiwala naman ako sa'yo. Kaya lagi ako sa'yo sumasama kapag wala lang akong ginagawa and sakto naman, wala din akong ginagawa nun."
Natawa naman si Kuya Roel at sabing, galing, so pinagkakatiwalaan mo na pala talaga ako ah. Kinilig naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Sabi naman ni Kuya Roel, O Reychelle, malapit ka na pala talagang mag-18th birthday, no? Excited ka ba? Saan ba yung mga bagay na excited ka? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, excited na akong graduate, syempre. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, hindi ka ba excited sa 18th birthday mo? Kasi sinabi ko, di ba, pag 18 ka na, baka pwede na kitang ligawan. Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, ano, ligawan agad? Gusto mo ngayon na eh, simulan mo na. Kinilig naman si Kuya Roel kaso biglang sinabi ni Miss Reychelle na, joke!
Oo.
Talagang proud na proud ako sa'yo. Pero aside sa ano, sa graduation mo, ano pang, di ka ba excited na mag-18 ka na?
Ba't naman ako magiging excited?
Yung sabi ko na
Sabi mo nga?
kung pwede ka nang ligawan.
Sabi, ligawan agad?
Oo. Kasi ano,
Kasi ano?
yung sabi ko sa'yo noon,
Sabi mo, wala akong sinabi.
gurang na, tandaan mo ano, yung pag mag-18 ka na, pag pwede ka nang ligawan.
<laughs> Gurang talaga. Gusto mo ngayon pa? Simulan mo na.
Lagi akong di mo
Joke lang!
Ba't may pa-joke-joke ka pa? Seryoso tayo.
<laughs>
<laughs> Sige na.
Gina.
Sige na.
Gina ano?
Baka pwede na ngayon.
Gina ano?
Baka pwede na ngayon.
Pwede saan?
Pwede ka nang ligawan.
Aray ko naman. Sakit naman nun.
Ha?
Ha?
Pwede na ba?
Sabihin kita kay Papa.
Papaalam mo na ako.
Pa!
<laughs>
Pa!
Yan si papa mo.
Hindi. Sabihin kita kay Papa. Hindi. Gusto mo tawagin ko?
Puntahan ko na lang.
Patibay ka.
Ah. Pero ano?
Ano?
Ano siya?
Ano siya? <laughs> Ano siya?
Pagka 18 mo, oo, seryoso man ako.
Seryoso ko. Seryoso.
Uwe.
Talagang andyan naman ako palagi sa'yo. Seryoso to.
Palagi. Uwe.
Oo. At talagang hindi ako magsasawa at papakita ko through actions, ganyan.
True action.
O hindi lang puro salita and sana ma-appreciate mo yun.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!